Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagsampa ng mga kasong kriminal ang Kapisanan ng Social Media Broadcaster ng Pilipinas Incorporated laban sa social media personality na si Toni Fowler dahil sa mga inilabas nitong mga music video na may maseselan na tema. Music videos nito na nagpapakita sa maseselan na parte ng mga kalalakihan at kababaihan na hindi umano angkop na ibinabahagi sa social media platforms. Ayon sa aming nakalap na impormasyon, sinampahan ng KSMBPI si Toni Fowler ng tatlong beses na paglabag sa Revised Penal Code Section 201 in relation to cybercrime law.
Alright. So, again, isa na namang reaction video ang gusto kong i-share sa inyo, mga kachika ko, no? Itong ginagawang pagsampa ng kaso laban kay Toni Fowler or kay Mami Toni dahil sa kanyang kalaswaan sa social media, sa palagay ko ay nararapat lamang. Merong mga site para sa mga katulad ng ginagawa ni Mami Toni, no? Pero sa palagay ko, hindi talaga siya appropriate sa social media like Facebook na napakadaling ma-access ng mga kabataan, lalong-lalo na ng mga menor de edad. Okay? Nakita niyo naman kung gaano kalaswa itong si Toni Fowler na eventually, but I hope not, na gagayahin na siya ng anak niya someday. Because, di ba, nakita niyo ba merong isang video si Toni na pinagsiyaw niya muna ng sexy yung si Tyronia, pagkatapos, after ilang seconds, bigla naging si Toni na. Kita-kita niyo yung itsura ni, kung nakita niyo yung itsura ni Tyronia, aswang-aswa yung bata. Pero later on, parang nasasanay na rin naman itong batang ito. So, I hope not, no? I hope na hindi siya sumunod sa yapak ng kanyang ina, although, baka may possibility because nasasanay na siya sa ganong klase ng buhay. Ganon din naman nakasama ng kanyang Mami Toni. Itong si, I have nothing against dito sa mga kasama niya, no, like si Papi, I admire her, nasa-sexan ako sa kanya, galing niya sumayaw. Pero alam mo yun, puro mga ganun nakasama ni Tyronia. So more or less, susunod na rin siya sa yapak ng mga itech. Yun lang. Good luck and I hope na hindi na ulitin ni Toni yung mga ganyang kalaswaan, kababuyan na ginagawa niya. Pwede niyang gawin niya sa ibang site, but not in social media na napakadaling ma-access ng mga kabataan.